Ayan guys, magluluto po tayo ng ginisang mais. Siyempre, ang sahog po natin, mais. Malunggay, dahon ng malunggay, mantika, magic sarap, bawang, sibuyas at Knorr. Ayan guys, magluluto na tayo ng ginisang mais. Nagayat ko na po yung mais, bawang, sibuyas, Knorr pork at magic sarap. Baki naman. At malunggay. Dahil mainit na ang kasirola, ilagay na natin ang mantika. Konti lang. Dahil mainit na ang mantika, ilagay natin ang bawang. Papulahin natin hanggang sa mag-golden brown. Uy, may naligaw na ano. Next, ilagay natin ang sibuyas. And dahil golden brown na, takpan natin ang mais. Mais na po guys, mais. Halo-haloin lang po natin. Then, ilagay natin ang konting patis. Ilagay natin konting magic sarap. Haluin. Then, lagyan ng tubig. Kalahating kasirola lang guys kasi malapot siya. Malapot po kasi yan guys yan. Hintayin po natin kumulo. Kaya tatakpan po natin para kumulo. Tingnan natin kung kumukulo na. Ayan, kumukulo na siya. Lagay na natin ang Knorr pork para magkalasa ang ating niluluto. Ayan. Hindi pa siya malambot guys. Hindi pa siya luto. Kaya hayaan muna natin siyang kumulo ng kumulo. Ayan, takpan ulit natin. Buksan natin. Ayan.
Hindi pa siya masyadong malapot guys, maya-maya konti. Palaputin natin ng konti. Hayaan natin kumulo ng kumulo hanggang sa maluto yung mais. Tikman natin ang lasa guys kung anong lasa. Guys, lagi nakadepende sa inyong panlasa ang lasa ha. Kasi ako guys, matabang ako magtimpla. Kasi katwiran ko, sa matabang may remedyo, sa alat wala. Kaya, yung iba dyan, matapang ang timpla, mataas, pag-asin, kaya nasa inyo na po yan ha. Medyo hilaw pa po ang mais oh, hindi pa masyado. May mga dilaw-dilaw pa. Maya-maya ng konti guys. Gusto ko kasi may nahihigop na sabaw, kaya dinagdagan ko yung sabaw niya. Tikman po natin yung mais kung luto na yung mais. Yan guys, ilagay na natin ang malunggay. Hindi na natin masyadong patutuyuan ang sabaw at gusto ko po ang sabaw. Yan. Haluin lang po natin ng konti yung malunggay. Yan, di ba? Yan. Pakuluin lang po natin ng konti. Then, okay na po yan. Ayan guys, luto na po ang ating ginisang mais. Ayan, tama na. Thank you for watching guys. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, subscribe, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. Thank you guys. Love you all. God bless. Mwah.